Maja Salvador, pagkatapos manganak sa Canada, naimbitahan naman ni Darren Espanto sa konting salo-salo na ginanap sa kanilang bahay mismo sa Canada.
Hello po! Hello! Kuya. Okay naman po.
Happy Anniv!
Thank you! Come in!
Namimiss nila ang isa't isa, matagal-tagal din silang hindi nagkita dahil naglalagi na si Maja Salvador sa Canada para sa kanyang panganganak. Samantalang si Darren naman ay nag-i-stay sa Pinas.
Nasa bahay po namin ng nag-iisang Maja Salvador.
Yay!
The one and only Majesty. Tsaka ano po,
O ikaw ha? Yung concert mo ha?
magko-concert kami.
Tuwang-tuwa si Maja Salvador sa mga pagkaing inihanda, talagang Filipino foods at may lechon pa.
Balutin mo ako. Ay, huli mo naman ako.
Ano yan?
At huling-huli itong nagbabalot ng empanada at nagbiro pa ito kay Darren na dadalhin na lang niya ang lahat ng nasa lagayan.
Ay, huli mo naman ako.
Ano yan?
Namiss ko ng empanada. Uuwi na ako ha.
Sige.